So dito mga boss, ang laki pa ng gagawin dito. Ayan o. Hindi pa tapos talaga yan. Ano. Hindi pa tapos. Marami pa ang gagawin. Ayan. Ito yung lot thirty-three. Ayan, pakita natin sa taas. Ayan. Mga ginagawa.
Hi!
Ito yun yung mga ginagawa na dapat pang gawin.
Dapat tularan.
Uh, hindi pa talaga ito tapos. Malaki pang mga gagawin dito. <clears throat> Yun. Yun.
Ito talaga lang.
Shout out, buddy.
Pag, pre, pag hindi ako pina, pag hindi na ako pinapag-uwi ko, papasok ko doon sa iyo, ano?
Yun. Ayan o. Siguro.
Okay.
Yun. Marami pang gagawin talaga dito. Pansamantalang iiwanan lang muna nila. Aw namin. So punta na naman tayo sa kabila. Doon sa may tinatiles. Titingnan natin din. Yan. Lot thirty-five. Dito naman yung mga pogi natin, mga nagtatiles. Naghahalo sila. Oh.
Kita ito.
Wala. Ayan, mga pogi natin. So ito, malaki pang gagawin din dito. Iiwanan lang namin to. Eh, siguro magta-tiles lang sila dito. Pagkatapos mag-tiles, iwanan na rin. Yan mo siya. So punta na naman tayo doon sa twenty-nine.
Katoy Tabulay.
Dito talaga mga boss, yung mga malaki pang gagawin. Tingnan natin sa loob, pasukin natin. Yan.
Salisiyan dyan.
Yan yung mga gumagawa. Ha? Pasukin natin mga boss. Para makita nyo rin. Yan oh. Wala pa tong ano, flooring. Yan, malaki pang gagawin dito. So, tahan natin sa taas.
Walang bubong. Yan. Malaki, eh, malaki pang gagawin. Grabe. Wala pang bubong yan mga boss. Yan o. Yan. Grabe pang gagawin dito. Sobrang dami pa na gagawin dito. Tapos wala na. Isasubmit na natin na hindi man lang umabot sa one hundred percent. So, para sa akin, malaking sayang eh. Nakakapanghinayang kasi naumpisa na. Ang problema nga lang. So, yun lang. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe to my YouTube channel.